Ayan, sa kasagsagan ng ating panggagawa mga boss, yun, napansin natin si Manong. Kaya pala may lumagapak kanina nung dumaan tapos sumigaw tong aking customer, may nalaglag pala. So ang nalaglag mga boss ay yung caliper nung front brake. Kaya pala sumigaw yung customer ko mga boss, tinuro doon sa kay Manong yung tornilyo na nalaglag. Nakita pa. So ito mga boss, oh, ayan, nalaglag. Tas yan yung lumagapak. Kung mabilis ang takbo nito mga boss, kasi natanggal nga tong tornilyo na to eh. Kung mabilis ang takbo niyan, delikado yan mga boss. So kapapagawa pa lang daw nito kahapon bago sila umalis sa Calauag. So yun, hindi siguro nahigpitan kasi hanggang dito lang sa Gumaca tumagal, nalaglag na. Yun, wala tayong kasukat nung kanyang stud mga boss. Pabibilhin muna natin. So bago natin pinaalis, tinali ko muna yung brake caliper para hindi delikado paghanap niya sa bayan ng tornilyo. Kasi kung pasasakayin pa natin ng tricycle, magagastusan pa to. Pwede naman gamitin yun. Tinali ko lang na maayos doon sa may front shock. Yun, ito nakabili na si Manong ng tornilyo. Yan, ipapakabit ko na. Yan. Ganito ang ginawa natin para magamit muna. Pero napakadelikado nung nangyari mga boss kasi yun, bagong-bago yung kanyang brake pad, kagagawa lang, pinagawa. Pero yun nga, siguro hindi nahigpit ang maigi kaya nalaglag. Kung sabi ko nga kanina, sa mabilis na takbo at sumangat ito, ay nako, simplang ang abot nito. Ayan, kasi big disc yung kanyang disc brake mga boss, oh. Ang hirap niyang ipasok. Eh, nung paglabas niyan, kaya naglagapakan mga boss. Yan. Yun ang napakinggan namin pagtapat dito sa amin yan natanggal eh. Yan, ang hirap niyang ipasok. E di mahirap din yan lumabas kanina nung matanggal. Kaya delikado talaga kung napabilis-bilis yung takbo. Buti na lang medyo paahon dito sa amin. Hindi gaanong kabilisan yung takbo niya. Kaya yun ang nangyari. Safe pa rin si Manong. Walang nangyari. So ipapakabit lang natin dito sa kasama natin itong tornilyo. So doon sa mga nagpapagawa mga boss or doon sa may mga gawaan din, kailan talaga i-double check yan kasi nagpapalit nga ng brake pad para kondisyon, kaya lang yun inabot sa biyahe. So ito mga boss, okay na yung motor ni Manong, takbo na sila ng safe. Tatlo silang magkakasama mga boss. Eh di yun, tumigil muna tayo sa paggawa para maasikaso natin tong sina Manong kasi papunta pa yata silang Lucena. Eh, medyo parang inabot din ng nasa kalahating oras dito kasi naghanap pa ng tornilyo kasi alanganin yung tornilyo. Converted nga yung front disc niya, mas malaki. Kaya yun. Yan, sana makarating kayo ng maayos doon sa inyong pupuntahan mga boss.